Hello guys, magluluto ako ngayon ng tulingang maliliit. Hindi naman gaanong kaliitan. Tamang-tama lang siya. Yan, maglalagay ako ng sibuyas. Lagyan ko ng asin. Ano pala yung lutuin ko? Ginataang tulingan. Lagyan ko rin ng yan. Ayan. Crack na paminta. Ayan, tapos lagyan ko ng mga dalawang pirasong sili. Dali lang, hugasan. Ayan, sili. Ayan. Tapos, lagyan ko na ng suka. Lagyan ko ng suka. Ayan. Ayan siya, nilagyan ko siya ng konting mantika. Papakuluan ko lang siya para matuyo bago ko lagyan siya ng gata. Unang piga ng niyog. Yun ang ilalagay. Habang nakasalang siya, pipigaan ko na yung ano, yung niyog. Kukunin ko yung unang gata, unang piga. Ito na guys yung unang piga niya. Ayan na siya. Yan yung ilalagay ko dun sa tulingan. Ayan na siyang, yan na yung tulingan. Papatuyuin ko lang siya at ilalagay ko na yung gata. Dahil wala na siyang ano, sabaw. Yung nilagay ko kaninang suka, lalagyan ko na ito ng gata. Parang madami ata, madami ata yung pagkasabaw ko, pero hayaan mo na, mas ma, mas ma, para naman yung mga anak ko na gusto ng sabaw, marami silang makaka, marami silang sabaw ngayon na matitikman. Mm, sarap. Kunting asin, lalagyan ko ng kunting asin. Kulang. Yan, lagyan ko ng kunting asin. Yan, papakuluin ko lang ng konti. Takpan ko muna. Tapos mamaya-maya papatayin ko kasi mamaya pa naman gabi yan. Iuulam. Mamayang gabi pa naman ito iuulam kaya. Ayan. Ay, ayan na siya guys. Luto na. Kunti na lang na sabaw. Tara, kain tayo guys. Lang.